Hello mga kasari, konting update lang sa aking pinapagawang extension sa aking sari-sari store. So eto na nga mga kasari, binaklas na nga ni Kuya itong una kong harang sa aking sari-sari store. Kita nyo naman guys, ay napakasikip na talaga sa loob. So napag-isip-isip ko talaga na kailangan na talagang mag-extend para hindi naman ako hirap na hirap <laughs> mag-ano guys, gumalaw sa loob ng aking sari-sari store. So ayan na nga, in fairness kay Kuya, mga kasari, napakapulido niya pong gumawa at napakabilis sa oras ng trabaho. Ay trabaho talaga, hindi nagbubulakbol o papetiks-petiks lang. So ayan na nga si Kuya. So ayan na nga guys, oh, kitang-kita yung aking extension. O medyo malaki po yung nadagdag. So ayan, ipapakita ko rin yung aking labas ng aking sari-sari store. Halika. So eto muna yung iba guys. Nilagay ko muna dito sa loob yung aking mga paninda sa sala. So ayan, oh, napakakalat. So ayan. So ito naman yung labas ng aking sari-sari store guys. So ayan, mayroong akyatan para sa wheelchair. Sa wheelchair, <laughs> tapos may tatlong hagdanan. So ito si Kuya, naglalagay siya ng primer sa mga ano, sa, ang tawag nga niyan? Yan, yung mga bakal na yan, naglagay siya ng pintura. So, ayan guys, yung aking bodega. Kalahati niyan, kusina. So, ginawa ko munang sampayan. <laughs> Hindi nakaligtas sa sampayan, guys. Alam niyo na, pag may sabitan, may isasampay. So, ayan, makalat pa rin siya guys, kasi hindi pa talaga siya totally naayos namin. So, hindi pa tapos yung construction. So, hayaan muna natin yung kalat. Kalat dito. Ay, forever kalat. So, ayan. Kitang-kita nyo naman guys. Oh, ay, puro bakal. Yan, napakamahal na mga materyales guys. Grabe. So, ang ginastos namin dyan ay nasa 200,000 na. Grabe na. Wala na ako nitong pang Noche Buena. So, ayan na nga guys. Oh, ang itsura ng aking sari-sari store. So, next na video ko naman guys ay bibigay ako ng update. Thanks for watching guys.